Hello mga kapantog! Okay? So, sa ngalan ni Panot at ni paring Erwin tayo. Ah, kumbaga, pasyal tayo. Okay? Pero ang gagamitin natin is ebike. Okay? Teka, papakita ko sa inyo ha, kung ano itong ebike na to. Okay mga kapantog, so ito siya. Yeah, ano na eh, medyo nakababa na yung upuan at may mga kon mga galos-galos na kasi ano pa to eh twenty sixteen, okay, April twenty, so pang pang pitong taon niya na ngayon. Okay? So hindi pa nauuso talaga yung mga yung tawag na electric vehicle talaga. Ang pangalan nito E V kasi electric vehicle. <laughs> Ano lang siya, ang tawag doon? Talagang ah, uh, ang original nito, dalawang gulong lang yan. So, kinonvert yan sa, sa tatlo. Yan, may ano na oh. May buka-buka na. Okay? Pitong taon. Kung saan-saan na napunta yan. Bumabiyahe ng Manila hanggang Calumpit, Bulacan, pabalik. Okay? Pampanga. Ang baterya niyan, seventy-two volts, twelve amperes, bali anim kung, kung ang bibilin mo is yung gel type o yung lead acid. Tapos yung, yung ano niyan, yung yan, yung pinaka-hub niya, motor hub is one thousand five hundred. Yung controller niyan, one thousand five hundred din. Okay? Maniwala kahit sa hindi, tumatakbo yan ng eighty. Okay, ninety. Pero since under maintenance siya ngayon, okay, pag pumasyal tayo, ang takbo natin, takbong hindi pogi, pero arangkadang banogi. Okidoki! Yan. Okay? Electric vehicle siya. So mga kapantog, ewan kung kita nyo, yan o. Ayun yung kanyang I D. Okay? Electric vehicle. Na pinalaminate ko eh. Kahapon lang. Yan siya oh. So basically yung model name niya, Newton. Yan. Okay? Nikola ang kanyang brand. Pero kinuha ko siya sa eight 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 Street sa may Pasig. Ngayon sarado na eh. Okay, doki? Halika. Samahan niyo akong pumasyal dito sa isang subdivision sa Malolos, Bulacan gamit si E V. Okay, isang electric bike. Okay mga kapantog, so well, ganun rin. Okay, para lang siyang motor. Okay, so susian natin. Yan.
Okay, yung kanyang ano to eh, hindi talaga ito yung original kasi pinalitan ko kaya six, sixty-five volts lang. Okay? Dapat yan nasa ano seventy-eight or eighty kasi nga seventy-two volts to. Pero yung kanyang tawag dito, <laughs> kalimutan ko. <laughs> Basta ito. Kaya yung kanyang digital, uh, nakalimutan ko. Okay? So yun. So, gumagana siya. So pag pinihit mo, teka ha. Yan. Pag pinihit mo yung kanyang throttle, okay? Yan, may throttle siya. So, meron rin siyang one, two, three. Okay? Yan, two, three. Yung kaya sa ilaw. Okay? Ito naman pag-aatras. Atras ka, and then pihitin mo yung, yan, umaatras na tayo. Yung throttle. Abante, syempre. Yan. Okay, dokie. Ito, ito, hindi ito gumagana eh. So, papalitan pa yan. Okay, tapos yung ito, gumagana siya sa likod na brake pero may leak eh. So, malamang palitin na rin yan. Okay. So, salamat sa nagme-maintain. Marami nagme-maintain ito eh, mga taga Bulacan. Si Eman Punzalan, si Orlando Pascual. Siyempre, sa Valenzuela may nagme-maintain rin ito, si Aaron Victoria. Marami. Okay? Pero yung talagang tiwala tayo sa mga taga Bulacan. Okay? Kasi nga malapit sa atin. Ito, ito kanyang busina. Okay? Yan, no? Tagal na eh. Seven years. Tapos na-stuck siya ng ano? Na-stuck siya ng halos isang taon. At yun, pinagana ulit. Bumili tayo ng, ng bagong baterya nung nakaraan lang. Okay? At balak natin ibiyahe ulit to ng malayuan. Halika! Biyahe na tayo dito lang. Stroll, stroll. Okay. Halika. Biyahe tayo gamit ang ebike. Yan ah. Ano lang, takbong pogi. Na ano, against the light tayo eh. Yan, mga ganyan-ganyan takbo lang yan. Yan. Yan ang playground dito sa subdivision na to. Yan ah. Medyo maingay. Mga kalansing. Kumbaga sa pitong taon, grabe na pinagsamahan namin itong ebike na to.
Yan. Tumatakbo siya ng ganyan. Naka ano tayo eh, naka-uno. Okay, yung pinaka ano natin, kumbaga gauge. Ano tawag doon? Dami ko nalilimutang salita ah. Yung speed range. Okay, naka-uno tayo. Yan. Oh. So, minsan kapag nasa EDSA tayo o kaya yung open na daan, matakbo tayo ng ano lang, takbong pogi, mga sixty, seventy. Yan. Ah, dalawa, dalawa playground. Actually, maraming playground tong ano na to eh, subdivision na to. Pasensya na kayo ah, medyo parang against the light eh. Ano eh, mga seven thirty ng umaga ngayon, araw ng linggo. Yan. Pasyal-pasyal. Yan, mga ganyan takbuhan lang tayo. Diba? Yan. Napunta tayo dito sa ano, sa clubhouse. Yan, pag may ano, yan, clubhouse yan. Pag gusto niyo mag-birthday, <laughs> punta lang kayo dito sa Malolos. <laughs> Yan, sa clubhouse na yan, may ano, may pool. Swimming pool ha. Yan. Paano tayo eh? Patungo tayo sa direksyon ng araw eh. Yun, ah, diba? Sabi ko kasi chill, ano lang, chill ride. Hmm. So sa paggamit nito, so depende rin talaga sa pagpihit mo ng ano, ng, ng throttle, ng silinyador. Okay? Pag ganitong seventy-two volts, twenty amperes, dito maraming, maraming nagja-jogging sa lugar na to eh. Ngayon, baka wala na, pagod na. Okay? So inuulit ko, yung, yung distansya nakadepende pa rin, siyempre dun sa, sa volts ng baterya mo, tapos kung paano mo pihitin yung, yung silinyador. Min-, minsan, pag talaga nagtitipid ako sa baterya, ten, fifteen, twenty lang. Okay, takbong ano talaga. Sa takbong obis. <laughs> Yan. Okay. Ang tawag ko nga dito eh, original. Kasi mga kasagsag kasagsagan na nagsisimula pa lang nung yung ebike noon, talagang kinausap ko na nanay ko. <laughs> Nangutang ako. Nangutang ako. Okay? Kasi nung mga panahon na yun, wala akong lisensya. And then gusto ko talaga tatlong gulong. Tapos classic style, kaya ganito. Yan, oh. Ito. Vespa style. Ganito kinuha ko. Okay? Sulit to. At nung ano nga, nung, nung kasagsagan ng pandemic, gano'n, di ba? Na talaga nag-boom ang bisikleta, ang ebike, at ngayon, ang dami na, ang dami na nag-e-bike. Tipid nga naman kasi talaga. Ito, pag-aalaga naman kayo sa baterya, ano yan, dapat inuorasan mo rin yung pagcha-charge. Okay? Hindi mo siya pwedeng i-charge pagkagamit mo. So, pahingay mo muna thirty minutes. Hindi mo rin siya pwedeng gamitin agad pagkatapos mo uh, i-charge. So, pagpahinga mo sa thirty minutes. Okay? Okay, mga kapantog, ngayon, ano, pauwi na tayo. Wala lang. Ah, ano, nakatatlong kilometro rin tayo. Mag-aapat na kilometro ang ano. <laughs> Ingay, no? Yung ingay na yun, yung ano yun eh, yung front fender. Kailangan na kasing ano, palitan. Eh, papalitan natin in due time. Okay. So ito, uh, uwi-uwi na rin. Mag, uh, pinakondisyon lang natin to. Simula nung ano, nung nabili yung baterya, hindi pa to na-charge. Okay? So, yun. Tignan natin, dalas-dalasan natin ang ano, ang pag ano, pag adventure. Okay, gamit ang ebike na to. Ah, classic to eh. Itong taon. Siyempre, di mo rin maiwasan yung wear and tear. Okay? Pero nasa pag-maintain na yan. Yan. Maganda itong subdivision na to. Binabaha nga lang. <laughs> Dahil iba, yung ano, yung ibang face, binabaha. Kaya na, pauwi na tayo, lapit tayo sa bahay.
Okay. Basta, ano lang tayo, stay safe mga kapantog. Okay? Positivity is healthy. The grind behind. Kapantog ako, syempre ako si Banog. Uh, sa Bulacan kasi ako ngayon eh. So, lang ako si, si Panot, nag out of the country. Di na ata pinabalik. Tinatapon na sa ibang ano, ibang planeta. Then si paring Erwin, busy rin yun eh. At magtatagpo-tagpo rin kami tatlo. Eh, at salamat syempre sa laging sumusuporta sa mga kapantog natin dyan. So, ingat po tayo lagi. Ito na. Lapit na tayo sa bahay. Okay. So yan. Halos apat na kilometro rin tayong biyahe. May paikot-ikot lang. Okay mga kapantog, so <clears throat> kapasok lang ulit natin ng bahay. <laughs> Halos apat na kilometrong biyahe rin gamit itong uh, si E V. Okay? Uh, electric vehicle. Sarap bumiyahe. Kaya next time, uh, mas layuan natin. Pag kondisyon na kondisyon na to. Okay! Sige! Ingat tayo lagi! Ito si Banog at syempre sa ngalan ni uh, Panot at ni Paring Erwin, ito ang Adventures of Pantog.